Yan mga kadada, maraming kuha sa pataw, pataw. Yan. Yan ang gawin, yan nga sana gina, ginawang ano, yung puni yung sa pista.
So yun mga kadada, ah, good morning. Ah, pasensya na kayo kung hindi kami naka-upload ng tuloy-tuloy kasi dumaan yung pista. Ay, pis, piste pala ng bulsa. Kaya <laughs> ngayon lang naman kami mag ano, magsisimula mag-vlog. Saka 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 yung may bagyo pa rin yung nakarang araw eh.
Ah, malakas ang hangin.
Ah, saka pala ang gagawin namin, magano kami ng matambaka doon. Ah, meron naman daw nagpakita. Ay, ang mga grupo, tingnan nyo. Nagkakapihan pa. Ayan o. Ayan mga kadada, nagkakapihan. <laughs> Oh, si Dada Jimar. Kinagat yung bibig. <laughs>
Magandang Kinagat, kinagat ng misis niya.
Ayan o. Oh. Mm. Oh, parang matanglay yung mga kadada natin kasi dumaan yung piste ng bulsa eh. <laughs> Piste ng bulsa. At saka piste ng mga baboy yun, dumaan. Kaya mm, tingnan nyo, parang mga basang sisiyo. <laughs> So yun mga kadada. Ah, sana may makuha tayo ngayon para pampalit doon sa sa mga bulsa natin na naubos. Kasi yung nakarang araw, ah, alam niyo na, pista dito sa Barangay Doña Juana, uh, malaki yung nawala sa kanila.
Gatubod ang kwarta. Gatubod ang kwarta.
<laughs> Ubas na yung bulsa nila, ubas.
Laubas, kaya kanina talaga.
Kaya, kaya balik naman sila ngayon sa ano, sa kayod.
Ang pagag, kilit-kit na. <laughs> Simon.
Balik naman sila sa pag-araro ng pangabuhi. <laughs> So yun mga kadada, at kita-kita-kits na lang tayo sa laot.
Yan, yan, gila.
Sana mataktakan natin yung kawa ng matambaka.
Ya, ito kaya ka nandiri haya. Ya, na uno ah.
Ini, ano talaga ni?
Ato na tawag yung nang inom ng katong biyong.
Tarle.
Oo.
Ayan, tingnan nyo, maganda ng ano.
Kaya naman, maribahan ko, lumaki.
Ay.
Ay,
Ay. Oo. So ayun mga kadada, nagkayod na naman ang mga kadada oh. Ala! Ano?
Ah.
Para, bira! Ayan.
Nandun na yun si Dada Wiwin. Yan na ano, i silipin niya na yung lagay ng kawan ng ano, lagay. Layakin ka nito kay may lagay. <laughs> So ayan mga kadada, nakita na oh. Ayan. Banti, banti, banti. Ayaw kitandog ha, ayaw kinitandog. Ay, ayaw kitandog po ha. Ye, uyog, uyog, uyog. Ayaw kitandog. So yan ang ating miyog ng mga kadada oh. Ayan. Sige, banti. Islog dito kayo kaya hindi ka nakabog sa Mayo. Sige, banti lang. Sana maganda to. Maganda tong kalalabasan mamaya. Ayun yung taga silip natin ng lagay. Ng kawan pala. Hindi lagay. Ayan o. Sana hindi makaramdam yung kawan ng matamba ha. Tama na yan. Mailap. Mailap yun. Ano? Ano? Ayos ha. Oh, ayo ha poy. Ate ah, lagatok, lagatok. Sige, banti, banti. Abanti, ito kayo. Abanti, ayaw, ang indubog sayang. Ay, umasak na niyo. Ate ah, ang indo siro, ang indubog sa ito ini. Ayaw ang tawo, ayaw ang ano. Masak na ho. Mabatsag na ho, ate ah. Ay, ate kita kang kuan. Sige. Banti.
Sayang.
Ay, ito na, umasak na sa lawod oh. Nilagatok dito po isa kabatag nalagatok mo. Aray, oo, pero nilagatok. Naubuong ka sanay sa taktakan. Ay, abati, abati! Abati!
Pati ko ano kay nga ano ke?
Abati! Dia! Dia! Aray! Oh, abati, abati! Sumuyod, sumuyod! Isilog dito kayo para makabuksay ka.
Oh, tuloy no?
Sayang mga kadada, hindi naabot yung buo na kawan ng ano kasi doon pa lang nag ano na yung bangka at saka lambat, nagsikarog na daan. Oo, oh, oh, oh. Gila, gila, gila. Hawakan mo lang, Damar. Sayang yung isda. Tingnan natin yung mamaya dun sa video ni Dada Wiwin kung malaki talaga yung kawan. Ayun lang itang bahay kayo. Ayun lang itang bahay, Bik. Oh. Sayang yun mga kadada, sayang. Na ano, na bulilyato yung taktak namin. Kasi yung aming nagtak, si Dada Pupoy nagtaktak dun sa pataw, sa bahayan. Tumikarog. Ah! Igwa pa? Ay, sino mabuhay itong nuebe?
Ebe?
Uwi na kargahan.
Oo, to. Ay, ang aling kargano.
Ha?
At sayang pagkapayaran na.
Sayang.
Wala nga ilang magpanakot sino mata.
Ayaw lang ko na.
Wala magtaba.
Ayaw lang kitang bay. Ayaw lang kitang bay. Sabi ni Dada Wiwi na ganap daw ng yung isikunin daw yung lambat, wala namang kargahan yun. Kasi yung iba maybe. Ah, maliit yung iba natira doon sa ano.
Kamada pa to, pa to yun.
Makamada pa. Maayos pa yun. Mga kadada, malapit na. Ah, alamin natin kung marami nakuha. Alamin natin kung marami ang tuyoy. Sa Tagalog nga ang tuyoy.
Huli.
Huli, yung tuyoy sa lambat. Huli sa lambat. So yan mga kadada, at pangalawa na tong karya. Ah, uh, tayo lang. Pero naabot yung kawan ng ano, matambaka. Ayan ang kulay ng ayan, Dada Wiwin.
Sumbong sa pala.
Mga kadada, uh, nag-umpisa na sila, nag-umpisa na sila sa magtanggal sa lambat ng isda. Oh, tinatanggal niya yung isda sa lambat.
Shout out sa mga ano namin.
Bago supporters.
Oo. Sa nag-champion sa Tiyakarang Basketball.
Oh, maraming salamat sa yung nag-champion sa basketball ng Doña Juana.
Dapat kay Bro, Bro, ano, Magolin. At saka kay Bro Malubay. Bubo, ay Bro, ay Michael Malubay. Shout out. Bro. Sa lugar.
Sa Indonesia.
Wow. Pipoy na yun. Dance, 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 dance. Dance, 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 dance.
Yan, mga kadada, maraming kuha sa pataw, pataw.
Ha?
Yan.
Dance, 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 dance.
Yan ang gawin, yan sana gina, ginawang ano, yung puni yung sa pista.
No, mga dada. Ah, dance, dance, dance.
Ah, malubat.
Dance, dance, dance. Oh, ito mga dada. Sayawan lang to.
Oo, so, nasa ito rin ulam.
Oh! Oh, yan yung kina diya. Otso ginaw.
Ino po na
Oh, ino mula to kayo na eh. Duway ma duway nyo mag ano pindaan.
Hindi mag-argue ng jacket na rin.
Yan, mm, nakuha namin sa lambat. Yan. Pero hindi pa nakatapos kami pag one. Pag-arya, pag-arya, pagbatak. Yan. Habang kami nagbabat, nagbatak ay namong nagatuyoy. Bumubura. Ah, dinaanan pa rin.
Tumutuyoy.
Ang sabi na suroy man eh. Yan mga kadada, tingnan nyo. Marami pang buhay na isda. At luning na ah. Uli ang pataw. Bago lang niyo? Buwi. Kita mo itong asak na nga. Daw yan. Ay, hindi ma hindi makatap hindi makatapos pagkuha ng isda sa lambat. Mayroon namang bumabang bangga, bumabangga. Parte na namin.
So yan mga kadada, ah, pinarte-parte na. Magkanong kilo ang bawat isa?
Limang kilo.
Limang kilo mga kadada, bawat sa uh, tao na sumama. Ayan o. Kaya Yan mga kadada.
Sa gym rin ho, ba't ko tayo nagkakadog lang kami?
So, yung mga dada, oh. Ayan. Lima, ah, five and half.
Buta na gabi.
So, ayan mga dada.
Dalang gabutang lang.
Aray, kaya
At so,
pag mo dito pinggan yan dyan, kay butang ang twist dali papa mo.
so ayan mga kadada. Mananam-nanam yan mga kadada.
Pinggan ba?
Manamis-namis. Bagong kuha. At may ano pa.
Nanay mo ho.
Ayan oh. Ayan. Saka itong dalawang mga kids oh.
Aralin na.
Hello? Ah, sino nga tatay do? Ah? Hmm.
Tawa!
Yo!
Ito. Love! Love!
Na paksiwon.
Yay! Tagday!
Dapat.
Kailangan kompleto din eh.
Kasama din na.
Dalawa to? Yata.
Eh, talaga din.
Kompleto na ba?
Kaya pa.
May mama pa.
Isa, dua, tiga, empat, lima, enam, pito.
Mayari pa gani ho.
Ano ba ako sino dito ka?
Five. Eto, nalabutan na to.
Ah, pila na, ilan na mga kadada? At ilan na?
Bird ko
Isa pa, sayo, sayo pa. Ito kayo, sayo, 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 yo, sayo, sayo, yan, yan, yan.
Tiga, ay, tiga. Ay, tiga.
Ya, pinangabuhay lang yan.
Right, oh.
Tiga, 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 tiga.
Sa plaka. Diyan.
Yan.
Oo, plaka.
So, yan mga kadado. At, ayan na.
Ano niya? Mga
Abot ko din na lima? Hindi, mga tatlo lang. Hindi, hindi, hindi. Tatlo lang.
Ah, tama na.
Yeah.
Cinco media na.
Hmm.
Five and a half. Yan.
Da, da.
Five and a half mga kadada. Bawat yung isang tao na sumama. So, ayan.
Kilo.
Ito na. At another three kilos. Ah, balik sa uno tayo mga kadada.
Hmm.
Tira kami.
Yan.
Yan.
Ya.
Okay na.
Hindi nga ako palayo nga daw ako.
Palayo na ako, palayo.
Bakit ka ka? Ako po. Mama, mapupo ka?
Hop.
Ano? Ano? Opo, mapupo ka?
So, yan mga kadada. Bango na yung inihaw. Hmm, nakakagutom.
Video yan.
Kuyang.
Ang sekretary gali.
Yo, butang eh.
Ya.
Ito yaw no. Tawa lang paikot na.
Kaya namin ay
Gua mabutang yaw no.
Ano? Ito kayo ang masasabi mo sa huli natin ngayon?
Good, good.
Ay, good, di bad? Good, pero bad ang simod.
Good. Very good, very good.
<laughs> Bad.
Okay.
Si Dada Jimar nilips to lips ng engkanto.
Yung street na magudlong, matambaka.
Sa paribawi na lang.
Oh.
Dire sa kilos.
Hmm.
Aber, tres kilos na lang.
Eh, kumpleto na eh. Kung, kung may tawo nga ano.
Oh, oh.
Ay, bawi.
Ah, uh, oh.
Yung kay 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 Dada, Dada, ah, inayos ay inayos nila yung pagparte ng
Kaya bilang ana, bilang ana. Ano ni kuya no? Ya ako no, tanda mo lang ang cooler. Oo, tao na.
Ay, kompleto na.
Kaya bilang tao ba sige kumakuya?
Tag ilang kilo naman.
Bawa na, tama ka dang. Oo nga.
Matruro pa.
Parinuno kami.
Thank you for watching.